Ayan guys, day off ko ngayon at ako ay nag-O O T D. <laughs> Nag-flex ako ng aking mga order sa TikTok kasi aking i, ano siya, i-upload ko dun sa aking pagiging affiliate sa TikTok. So ayun, mag-almusal muna tayo pero ang almusal natin is quarter twelve na. Dahil day off naman ngayon, so medyo late tayo nagising. Ayan, hindi ko muna hinubad yung aking O O T D today. <laughs> Ang aking outfit. Kasi nga, syempre, para naman masulit yung pagsusuot. Kasi hindi ko naman to talaga totally nasusuot. So, pag may mga okasyon lang ng mga formal, formal outfit ang kailangan, so, masusuot ko na siguro to. Ayan, nagkakape lang tayo, guys. Ayan, ito yung aking mug na niregalo ni Manang Rere nung birthday ko. Bali, may picture, picture ko yan dyan, guys, ha. So, hindi lang siya nakikita dito kasi hindi ko naman pinuno yung aking kape. Ayan, lagyan lang natin siya ng sugar. Actually, guys, pag nagsusugar ako, super konti lang kasi ayaw ko ng kape na sobrang tamis kasi di ko talaga yan maubos. Then, yung nabili kong ano, guys, oh, sa ano, sa Mega, sa Ultra Mega. Nabili ko to, yung laman nito is, ano siya, magic <laughs> sarap. Tapos ganito yung free niyang lagayan. Di ba ang ganda? Pwede siyang lagyan ng kahit ano. Ito, gatas yung nilalagay ko na lang dito para mas safe siya sa mga langgam. Then, ito yung aking rice. Magra-rice na ako kasi almusal, diretso na to lunch. Tapos, ang almusal namin, so wala pa talaga. Ay, may nabili siyang ulam. So, ito, nagprito si El Nino ng toyo with itlog. Tapos, meron din siyang nabili dito. Ano kaya ito? Oh, ampalaya. Ayan guys, so may ampalaya siya, may ampalaya siyang nabili dyan sa baba kasi may nagtitinda, may nagtitinda dyan sa baba. Pero nag-ampalaya pala akong nakaraan. So okay na sa akin tong itlog. Okay na sa akin tong itlog, guys. Nakita ko siya magprito nito kanina, may sili. May nilagay siyang sili. Baka maanghang to. Try natin. Hindi naman maanghang. Bakit na naman, Ming? Matulog ka muna doon. Pinakain ka na, no? Ah, ang kuko mo. Ah, ang kuko mo, Ming. Nalintian talaga yun ako tingain eh. Di ba pinakain ka na, Ming?
Yung suka niya pala dito guys, ang sarap nito. Nasaan na yun? Ito yung suka niya guys na nabili oh. Tingnan nyo. Ayun. Ang sarap nito. Medyo manamis-namis siya. Ayan oh. Medyo manamis-namis siya na hindi naman siya gaanong maanghang. Ang sarap nito sausawan sa kuan tuyo. Eksakto, may tuyo ako dito. Ayan, may tuyo. Pero mag-ano lang ako. Magsis gamit na ako ng kuon. Tinidor. Ayun guys, tuyo. Hmm. Iba, pang almusal talaga. Ito yung mga pagkain ng ano guys, mahihirap. <laughs> Kasi yung mga mayaman ito, hindi mo na mapakain ng tuyo. Maarte sila. Puro sila karne, papahi blood. Charot. <laughs> Puro mga pang-sosyal ang ilang pagkain. Kasi imagine niyo guys, may mga ano anak ng gobyerno, anak ng gobyerno. <laughs> Anong anak ng gobyerno? May mga anak ng political, yung ano, anak ng mga politician na kumakain sila isang bilang, umabot ng ano sila, seven hundred thousand, isang bilang ng kainan. Anong klaseng pagkain kaya yun at umabot sila ng ganun? Hmm? Tayong mga mahihirap, lalo nilang pinapahirap. Tingnan mo, itlog na lang ang ulam natin pero solve na tayo, kontento na tayo niyan. Eh, wala naman tayong pangkuam. Kain ng mas masarap. Hmm. Wala naman tayong pangkain ng mas masarap, di ba? Yung kahit nga siguro one thousand na halaga yung pagkain mo dun sa labas, manghinayang ka na. Kasi napakahirap kitain ng pera. Kailangan mo talaga magkayod ng bongga, magtiyaga, magtrabaho ng eight hours para lang magkasahod. Tapos, ang minimum wage pa dito sa Pilipinas is sa provincial five hundred fifty. Naabutan ko five hundred, ano, dati, nung nandito ako sa Pampanga, four hundred. Ngayon, naging five fifty. Sana taasan na nila. Kasi yung bilihin ng Pampanga, ng mga probinsya tsaka Manila, parehas lang naman sila. Parehas lang naman yung ano, yung presyo ng mga bilihin. Yung mga sa pamasahe, same lang. Pero bakit hindi nila pinaparehas yung sahod, di ba? Napaka-unfair nila.
Tapos, ang mga kuwan pa, nakaupo sa gobyerno, mga kurakot na hinampak kay kinakawat pa nila yung mga pera natin, mga pera ng mga mamamayan. Yan, di na ako maka, maka ano, makakain dito ng aking lunch kasi naiisip ko yung balita na yun na peste. May mga Royce, may mga Royce, Royce na ito. <laughs> Ano ba yung sasakyan <laughs> ni Sarah Discaya? Royce, Ro, Jo, ewan ko, Royce, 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 eh, ewan ko. Ano yun? Yun yung pinakamahal na may payong. Pinakamahal na may payong. Dahil lang sa payong binili niya, dahil natuwa daw siya sa payong, di ba? Mm. Ang daming kurakot sa ano, gobyerno. Kawawa tayong mga kuwan. Mga mamamayan na nagtatrabaho ng patas. Tapos yung kita natin is hindi man lang sapat para sa atin. Kaya sa may mga pamilya dyan, ang sahod, sa may mga pamilya dyan or may mga anak, tapos ang sahod is five hundred fifty. Kulang guys. Masyashort talaga kayo. Masyashort talaga tayo. Kasi ang mga bilihin is mahal. Expenses yung mga bilihin. Kaya ito na lang yung ulamin natin. Tuyo na lang tsaka itlog. Kaya pa ni Mamay, hindi lang mapa, ma, hindi lang mapasmo, okay na daw yon. Malagyan lang ng malagyan lang ng ng kanin or laman ng tiyan, okay na yon. At least hindi mapasmo. Naalis ang hadlat sa tiyan. Di ba guys? Kaka-stress yung balita. Sobrang kurakot nila, milyones. Imagine mo, ang pera sa kanila is basura lang, tas nakamaleta. Ilang, ilang van yung ano, pumupunta dun sa bahay nila, hinatid yung pera. Samantalang tayo, Diyos ko, ma-stress na lang tayo nito. Ay. Alright, guys, see you and thank you so much for watching. See you again on my next video, guys. Bye!